Matapos maaprubahan sa Committee on Agriculture and Food ang tungkol sa usapin pagdating sa pag-amyenda sa Rice Tarriffication Law o RTL, masusi naman ito ngayon na tinatalakay sa sesyon sa Kamara. Yan ay upang maibalik sa Department of Agriculture o DA at National Food Authority o NFA ang kapangyarihan na mangialam sa presyo ng mga bigas sa merkado. Ang kabuuan ng balita sa aking report.
Sinimulan na ng House of Representatives ang deliberasyon ng House Bill 10381 na layong amyendahan ang Rice Tarriffication Law sa pangunguna ni Quezon 1st District Representative Wilfredo Mark Enverga na chairperson din ng House Committee on Agriculture and Food. Sa ilalim ng naturang pag-amyenda, maibabalik sa NFA ang pagkontrol sa presyo ng bigas sa mga pamilihan sa bansa na matatandaang natanggal sa kanila nang maipatupad noong February 2019 ang RTL. Ayon kay Congressman Enverga, isa sa mga key provision ng panukalang pag-amyenda sa RTL ang pagpapababa ng presyo ng bigas upang maibsan ang pasaning dinadala ng mga consumer sa taas presyo. Pagbibigay pahintulot sa NFA na inspeksyonin ang lahat ng warehouse kung saan nakaimbak ang mga bigas upang masiguro ang kalidad ng mga ito. Bigyan ng mandato ang NFA na tiyaking sapat ang buffer stock na kukunin sa mga local farmers o anumang grupo ng mga magsasaka, asosasyon, kooperatiba at marami pang iba. Dagdag pa ni Enverga na alinsunod din daw ito sa pagnanais ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. at House Speaker Martin Romualdez na mabigyan ng mas abot kayang halaga ng mga bilihin ang mga Pilipino.
It has always been the desire of the President to lower rice prices and to make rice more affordable to everyone, especially to our kababayans who need it the most. No less than the Honorable Speaker Martin Romualdez initiated the deliberations to revisit the law and make it responsive to the present needs of our kababayans.
Sakop din ng pag-amyenda sa RTL ang pagpapalawig pa sa Rice Competitiveness Enhancement Fund o RCEF sa pamamagitan ng 6 na taong extension na magpapalawak sa nasasaklaw nitong mga hakbangin. Binigyang diin din ng kongresista na ang pag-amyenda sa RTL ay masusing dadaan sa pag-aaral upang hindi maapektuhan ang magagandang naidulot ng naturang batas sa sektor ng agrikultura.
We cannot deny the fact that the law has accorded millions of rice farmers the much-needed assistance. However, the law is always challenged when it comes to rice supply and rice prices. The proposed amendments have been carefully looked into so as not to affect the progress we have attained in the rice industry.
The bill seeks to enhance the capabilities of government to fulfill its buffer stocking mandate and extend its part to market interventions in order to stabilize rice prices during periods of volatility and to prevent manipulative pricing and hoarding.
Umaasa rin daw si Enverga na agad na maipapasa sa mababang kapulungan ang naturang pag-amyenda upang mapababa ang rice prices sa bansa na mailalapit sa sambayanang Pilipino, lalo na sa mga mahihirap.
The approval of this proposed legislation will bring us closer to our vision of a stable rice industry where supply is enough and prices are within the reach of everyone.
Samantala, isa sa mga kongresista na nagpakita ng suporta sa ginagawang hakbang ngayon ng Kamara si Deputy Majority Leader at TGP Party List Representative Jose Bong Teves Jr., kung saan binigyang diin nito ang kahalagahan na madagdagan ng tulong na maipapabot sa mga lokal na magsasaka sa pamamagitan ng pagpapalawig ng RCEF. Sa ilalim kasi ng RTL, nililimitahan nito ang gobyerno ng Pilipinas na mangialam sa presyo ng bigas sa merkado at patatagin ang supply nito, kaya naman nagre-resulta ito ng mas mataas na mga presyo ng palay. Para sa Eurotv News, Vanessa Cleofas, sumasaludo sa bawat Pilipino.